Oh, mga boss, idol, magandang umaga. Ito, papakain tayo ng ating mga cockerel at saka ito mga pullets. 4 months. Palima buwan na sila. Dami sana ito eh. Dadali ng mga sa ano, sawa, bayawak, musang. Kain muna tayo mga boss idol. Tiyagaan lang. Oh, pwede kayo magtanong kung meron ba kayong problema sa manukan ninyo. Ito, simula ng sisiw ito, nasa labas ito, kaya sila ay nadadali ng daga. Yung mga sisiw pa, uwak, marami dito uwak. Uwak, yung uwak ang maraming nadali dito mga sisiw, talagang sarado na ng lambat yan, pero napakatalino ng uwak. Kapasok pa rin. Ngayon, malalaki na sila. Hindi na sila kaya ng uwak. Ang nakakadali naman sa kanila ay sawa, bayawak. Lapit na silang pwede na tanggalin yung iba kasi nauuna silang tumapang. Sige mga boss idol, magandang umaga. Tutuloy ko na lang ito uli. Yan, mag-iwan lang po kayo ng mga comments ninyo kung may katanungan po kayo. Sasagutin po natin kaya sa aking experience. Sige mga boss idol, salamat. Magandang umaga.